Yun mga boss, next kong ipakita naman itong BMW. Ito naman yung BMW. Ito naman yung isang service ko. Yeah. Oh, bale, ito yung start button niya. Tapos ito rin yung susi niya. Bale, ito rin naman yung automatic stop engine niya. Kung gusto nyo, kung ayaw nyong kusang namamatay yung engine, i-click nyo lang yan, papulahin nyo yan. Di na mag-automatic yan. Tapos ito naman, pag oras na in-start nyo na to, kusang bababa yung manibela. Tapos pakita natin yung, ito naman yung ano niya, yung cambio niya. Ito yung drive, baba nyo, drive, reverse, lagay nyo sa R, ayan, R, syempre, ano rin yung monitor. Yan, nagaganyan yan yung light siguro dahil sa ano, sa camera. Hindi siya pwedeng matutukan. Yan. Tapos sa aircon naman, ito naman yung aircon niya. Ito naman aircon, yan. Tapos pag isi-set mo naman to kung saan mo gusto yung hangin, ito, click mo lang yan. Kung front lang o pati sa baba, yan. Max AC. Ito naman sa kung magsa-sound trip ka gamit CD, yan, this. Okay. Ito naman yung hazard niya. Dito naman, itatouch mo lang to kung gusto mong heater o malamig ito. Touch mo lang yan. Yan, makikita mo. Tapos dito naman, ito naman yung ano niya, yung handbrake yan. Pag nakapula, naka handbrake. Pag dinown mo, yan, wala na. Tapos dito naman, kung gusto mo naman patakbuhin ng baguhin yung mode ng sasakyan mo, meron ditong Sport, Comfort, Eco, Eco Pro. Pag kinlik natin tong, tingnan nyo, yan. Ganyan yung ano niya, ganyan yung itsura ng etong ano niya, dashboard. Pag kinlik mo tong sport, yan, kiklik ko to ha. Tapos yan, click ko yung sport. Yan, naging na siyang pula. O, di ba? Mukha na siyang pangkarera. Yan. Tapos pag kinlik mo naman tong Eco Pro, magiging yan blue. Yan, Eco to naman, Eco Pro.
Tapos ito naman yung normal na mode. Yan, ganyan lang. Normal mode. Tapos ito ang kagandahan dito sa BMW. Yung ibang sasakyan kasi, yung reset ano lang, yung set, yung takbo lang. Kumbaga automatic. Ito naman meron tong limit, ayan. Pag kinlik mo tong limit, click mo yung limit, pwede kang makapag-set ng gusto mong takbo. Halimbawa 100, pero ikaw aapak sa accelerator. Ang kagandahan doon, kahit gaano mo ka apakan yung accelerator, hindi mag-o-overspeed. Kumbaga nakapermanente lang siya sa mode na yon. Tapos ito rin yung sa ilaw, yan. Ilaw. Pwede mo yung i-automatic lang. Ito naman yung sa ano, control mo naman sa yan, sa taas. Ayun. Ayun, 'di ba? Sa likod. Wait lang. Yang sa likod na yan. Yan, pag medyo mainit, yan, pwede mong taas. Ito naman sa taas. Syempre, yung button naman ito, itong sun, ito. Click mo lang itong sun. Yan, kusa na rin doon. Tapos ito rin isa. O, diba? Yun. Tapos ito naman isa, button. Itong dito malapit sa akin, button. Ito, button. Yan. Bali pag dalawa, click mo rin tong isa para dalawa silang nakaangat. Yan, ganyan na itsura ng sasakyan. Ito yung loob ng BMW. Yan. Okay. Bali yun. Pag ito naman, kusa naman, i-back mo lang to. Yan. Yun lang. Tapos syempre sa mga wiper, yan, signal light, nandyan ang mga boss. Okay, yun lang mga boss. Ito.